natin guys kung ayan yung lulutain ko guys na tanghalin ko na yun guys

ito guys ay yung ano ang kasarap guys gigisahin gigisahin natin to guys ayan And guys gigisahin natin to guys ayan guys okay oh, yan guys yung ano natin yung Ganinoro guys now with sabaw sabaw guys. Ganinoro mm. to guys with sabaw sabaw in this. Mm. Eh. Ito pala. Ito sabihin ko shame ito guys. Yeah. Ito guys, yung ingredients natin guys. Sa ating kanino rin okay, guys. Ito muna guys. Simple yung ulam na ito guys. Pero masarap siya guys. Ayun ano. Ayan. So ano na. Huwag natin natin. Huwag natin natin guys. Thank you. So, iya ini guys. At daming ano tubig tagal okay. ano ang naman ito eh eh ulan guys hindi ko alam kung mayroon pa naman akong ano guys ayan nilagyan natin siya guys ng mantika konting mantika lang naman guys ilalagay ko guys ayan tapos ito guys oh ayan ayan ilagyan natin siya guys ng bawang Ilagay natin siya ulit ng bawang para maano siya guys, mabango. Mm. Ayan. Ano to guys, kanin-kanin-orti guys with sabaw-sabaw guys. Tapos, ilagay na natin guys yung kawinauti. Yan. Mm. Kasi masarap to guys pag may sabaw. Gusto ko guys. Gusto ko to guys. Tapos, pati ng anak ko guys. May sinasabaw nila guys. Tapos, ilagay natin guys ng toyo. Toyo naman mga ilalagay natin guys. Hmm. Hmm. Sunod Lagyan natin ng Pampalasa Ayan Ayan hmm. Tapos ilagyan natin ng water. Ayan. Ayan. Ayan guys. So, ayan na guys. O, oh, ayan. ayan. Sarap na yan guys. Super na yan. Super. Ayan. Ang tama lang guys. Ang sa guys. Ito tama na. Uh. So, pag kumulo na siya guys, ah, ano yung ganyan? Kasi so, parang hindi siya masyadong guys. Kasi kulo lang guys. Ano yung ganyan guys? Huwag niyong masyadong pakuloan guys. Hmm. Bye. Diba? So guys, ayan guys. Oh. Ano guys, may sabaw na. Ayan. So ayan guys, ano uh, hinto na siya guys. Sabaw, ayan. Ayan ang aking specialty guys. Special na ano guys, yung yan ang anak ko guys. Carni Norte with sabaw guys. Ayan, so ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys, hanggang sa next vlog ko. Baboom! Thank you for watching guys. Hanggang, don't forget guys like, comment, share, and subscribe. Babu!